Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Heto, talagang mainit, ha? Painit ng painit, patindi ng patindi, mga kaibigan, itong ating uh, tatalakayin. Atong Ang nanindigan, nakipagsabwatan, conspiracy, itong si Arnie Teves sa pagkawala ng mga nawawalang sabungero. Laman ng video na yan ang ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung uh, nagustuhan niyo po. Ako po'y muling nakikiusap, mga kaibigan. Kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ng kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Kita niyo po ang conspiracy rito.
Sige, sir?
Gusto niyo po malaman yung conspiracy.
Yeah, go ahead, go ahead. Go ahead, go ahead with the conspiracy.
Ah,
Hindi, hindi ko alam anong conspiracy yung sinasabi. Narinig ko lang yung pangalan ko nung una.
Na kailangan pa niyang maraming malaman at maungkat kung nasaan ang tatlumpu't apat na nawawalang sabungero.
Mo sa aking anak. Hindi ko siya masama. Nagtatrabaho lang po siya. Kung saan dinala na lang po para matapos na tayo.
Napaiyak na lang sa pagdinig ng Senado ang mga kaanak ng nawawalang tatlumpu't apat na sabungero. Wala pa rin kasing kasagutan kung nasaan ang mga nawawala o ang mga katawan nito. Sa kalagitnaan ng pagdinig kanina, humarap ang ilang witnesses na nakatakas sa pagdukot. Kanilang itinuro ang gaming consultant na si Atong Ang na siya mismong nagsabi aniya na tuluyan na sila.
Ang sabi po ay, basta may mga tao na naman dito na pumasok na mga manchochope.
Tapos,
Ang sabi, ang sabi niya po, naka-loudspeaker po yung cellphone niya eh. Sabi, naka-loudspeaker po.
naka, loudspeaker.
Opo. Rinig ko po.
Narinig mo, kilala mo boses ni Atong Ang.
Opo. Opo. Medyo malat po sa cellphone.
Malat. Ano sinabi ni Atong? Ano sagot niya?
Ang sabi po ni, nung tinawagan po niya, ang sabi po ay, sige, paaminin niyo kung sino ang boss. Pagka, pagka hindi niyo, pagka Pag hindi niya inamin, papa- patayin niyo na.
Patayin nyo na.
Oo.
Narinig mo?
Opo.
Sigurado ka?
Opo. Hindi lang naman po ako nakakarinig noon eh.
Ipinasyal naman ni Atong Ang ang mga mambabatas sa conspiracy theory nito na sangkot umano ang mas malalaki pang tao.
Makikita niyo po ang conspiracy rito.
Sige, sir?
Gusto niyo po malaman yung conspiracy.
Yeah, go ahead, go ahead. Go ahead, go ahead with the conspiracy.
Tatapos na kasi mahaba-haba konti lang to, pero andito lahat ang laman.
Sige, sige, please, continue.
Kasi kung, kasi putol-putol to, pag na-question ako ng isa, magtataka kayo, eh hanggang, hanggang dulo ang, ang, ang sagot dito para matapos itong pinag-uusapan na to eh. Okay? Andito lahat ang laman, okay?
Uh, please give the floor to our uh, colleague from the lower house, Honorable uh, Arnie Teves Junior He is uh, invited by this committee uh, to shed light uh, on the allegations about uh, about conspiracy uh, and everything. Uh, you have the floor, uh, Congressman Teves. Yes, sir.
Thank you, sir. No, um, good afternoon. Sorry, I was very late. I, I came from another meeting. Um, na inimbitahan nga daw ako po, po ako dito dahil sa conspiracy na something, but hindi ko na narinig yung portion na yun because I fell asleep when I was watching that Senate hearing. I saw the first portions. So if I may be enlightened on, di, hindi ko alam anong conspiracy yung sinasabi. Narinig ko lang yung pangalan ko noong una.
Just uh, for the record, uh, Congressman Teves, uh, during the first or second hearing, uh, uh, Mister Atong Ang intimated that uh, apparently there is a conspiracy from among the other uh, uh, licensees. Parang uh, napag-isahan siya na sirain yung kanyang reputasyon. So, nabanggit ang pangalan mo, pangalan ni Bong Pineda, ni Gerald Cascolan, at saka yung isa pang
Okay, alright. Uh, yan po mga kaibigan at uh, maliwanag ang uh, laman ho ng uh, video na pinanood po natin. Naku po, mainit ito at patindi ng patindi itong usapan po natin, pagtatalakay dito sa mga sabungero na mga nawawala. Disclaimer lang po at kaunting paalala. Yan po na mga napanood nyo na video, napanood nyo na mga tauhan. Nandiyan po si Congressman Teves dati, kaya tinawag natin Congressman ay dahil po sa video na yan ay Congressman pa siya noon. At mga ilang testigo ho na nandiyan ho sa ika nga po ay uh, tumistigo sa video na yan, Nandiyan po si uh, Senador Bato. Iyan po ay mahigit isang uh, taon na po ang nakakaraan at kasama rin po diyan ang mga magulang, kaanak na mga biktima na makikita po natin naghihinagpis, nagdurugo ang puso sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Pinakita po natin ang video na yan sapagkat tanan sa ganun po, mayroon tayong batayan dito po sa ating pagtatalakay sapagkat ito po ay muling binuksan ang investigasyon at nagbigay po nga ng daan ng pagbubukas ng investigasyon nito ay itong pagkakahuli sa mga suspect na anim na ngayon po ay nakakulong na, na sila po ay iniintay at kabang-abang upang uh, ikanta at uh, sabihin kung sino ang nag-utos sa kanila, kung sino ang mastermind, kung sino ang utak talaga ang pagdukot dito sa mga nawawalang sabungero na napakadami nito eh. Ah, tatlumpu't apat na tao ang nawawala po, Diyos mio mahabagin. Hindi po natin alam kung nasaan po ito ngayon, kung buhay ba o patay na. Wala pong balita kung nasaan na. Kaya ito po ang uh, nahuli na mga suspect na anim, yung tatlo ay taga Negros, ay nandito po. Ah, sana po ay uh, magbigay daan ito upang tuluyan ang malaman kung sino ang utak, kung sino ang mastermind, kung sino ang nag-utos sa kanila, kung ano ang motibo kung bakit pinadukot ang mga tao na nagsasabong itong mga sabungero na ito. At dapat malaman dito kung bakit, ano ang motibo at pinadukot, mga kaibigan. Sa punto pong iyan ay balikan po natin ito ang tinatawag na investigasyon sa Senado na makikita po natin at mapapanood diyan sa rolling ng video ay maliwanag po na ang tinuturong utak before ay itong si Atong Ang. Ha? At ah, hindi nga, hindi nga po lingid sa inyong kaalaman ay kilala nyo din po itong dinadawit ni Atong Ang. Ha? Sino ang dinadawit ni Atong Ang na sinasabi niya na nakipagsabuatan, conspiracy? Ha? Milang tao po ang sinabi niya dyan, ba't ang babanggitin ko lang po itong si Arnie Teves. Maliwanag po diyan sa video na nakipagsabuatan, pinanindigan Ah, ni Atong Ang na itong si Arnie Teves ay uh, sangkot sa, kipag, sa pakipagsabuatan at nang sa ganun po masira ang kanyang pangalan, pagbintangan ang kanyang pagkatao. Kaya't ang lahat po ay ginawa ang pagdukot na nagsasabong ho sa kanya pong sabungan. Ay, <laughs> ika nga'y uh, obvious na obvious nga, di ba? Ay dapat pagbintangan dito. Dito, si Atong Ang, sapagkat mismo doon no, sa kanyang sabungan nangyari ang pandukot. Ah, ay kung hindi po magkakaroon ng masusing pag-imbestigasyon, ay normal na pagbibintangan. Ito po si Atong Ang, mga kaibigan. Datapuat sa punto pong iyan ay may mga lumabas na ika nga po yung testigo. Maraming testigo yan, mga kaibigan. Ba't tingnan po natin sa video na ito, talagang itinuturong utak, pinagdidiinan at isinalaysay kung paano ika nga'y pinadukot ang iba pa nilang mga kasamahan, mga kaibigan. Kung mapapansin po natin sa rolling ng video na yan, ay talagang ha, walang ka, ika nga'y kagatol-gatol, diretsahan na sinalaysay po ng ika nga itong uh, testigo na isang sabungero na ito di umano ay nakatakas sa, sa pagkakadukot. Ba't ano po ang nangyari, mga kaibigan? Ha? Ano po ang nangyari? Ay siyempre, wala pong nangyari, mga kaibigan. Bakit walang nangyari? Ano po ang sinasabi ko na bakit walang nangyari? Hanggang ngayon po, kahit ilang hearing po ang nangyari sa Senado, ay wala pong naparusahan dito na utak. Hindi po natunto ng utak, mga kaibigan. Hindi po ika nga'y na-identify dito sa ika nga po'y lumabas na mga testigo kung sino ang tinuturo na talagang utak, bagamat tinuro na utak sa pagdukot ay itong si Atong Ang. Ang lumabas ho. The end po ng ika nga po'y hearing ay wa-effect din ho. Alam niyo po mga kaibigan, dito sa pagkakahuli ng anim na suspek na responsable sa pagdukot dito sa mga nawawalang sabungero ay malaki pong tulong ito. Ito ho ang magbibigay daan at nang sa ganun po malaman dito kung sino ang utak sa pagdukot dito sa mga nawawalang sabungero. Bakit ko nasabi mga kaibigan yan? Huwag na po tayong umasa Ah, uulitin ko. Huwag na po tayong umasa na sa Senate hearing kapag nagkaroon ng Senate hearing muli ay um, madidetermine kung sino po ang utak dito sapagkat nangyari na po eh. Ah, dumaan na po ang Senate hearing. Ilang Senate hearing na po dito saan dumaan sa pagtatalakay sa mga nawawalang uh, sabungero. Ilang testigo na po na buhay ang nagturo kay Atong Ang na siya po ang utak sa pagpas sa pagdukot, hindi po pagpaslang ha, sa pagdukot sa mga sabungero, mga kaibigan, ay hindi po napatunayan na siya po talaga. Ha, ay uh, malaki pong uh, ano yan, malaking katanungan. Ah, talaga pong hindi po siya napatunayan sapagkat kung siya po ay napatunayan doon sa ika nga po hearing na siya pong utak talaga, ay dapat siya ho ay napaila ng kaso. Ay wala po ang kaso. At maliwanag po diyan na may nakuha po tayong video ayon po sa ating pagre-research. Hindi ko lang po naipakita dito dahil uh, sa isang istasyon po ay nagkakaroon po ng uh, ano eh, copyright eh, kaya hindi ko naipakita dito. Hmm. Ay sinasaad po na walang direktang partisipasyon, walang matibay na ebidensya laban ko kay Atong Ang para na sa ganun po iturong utak, mga kaibigan. Kaya ta, tinatalakay po natin, mga kaibigan nito. At uh, gusto nating ipunto dito ay maliwanag po na hindi siya, di ba? Dapat uh, maliwanag din po dito na may tinutumbok na pangalawang investigasyon na may tinuturong utak. Ha? Ay sino nga ba nga ito? Ah, katulad nga po, wag na po tayong umasa doon po sa Senate hearing. Ang tanging pag-asa po natin dito na ika nga po'y mapangalanan, ah, lumabas sa kanilang mga bunganga na naaayon po na hindi sila pinilit, kusang loob na sinabi po, nagbigay sila ng salaysay na babanggitin hmm, ang pangalan dito kung sino ang mastermind. Sino po ang binabanggit ko? Dito po nakasalalay sa anim na suspect na nahuli, mga kaibigan. Ha? Maliwanag po. Hmm. Napaka-importanteng mahalaga po nito. Kung sino man ho ang sabihin nilang mastermind dito, ay sana ho ay naaayon po doon sa talagang sinasaad na nilang kalooban. Walang sino man nagpipilit, walang sino mang nananakot, mga kaibigan. Sapagkat one hundred percent po ito, one thousand percent, one billion percent, na may utak po dito. Ito ay mga utusan lang po, mga kaibigan.
Dahil napakarami pong tao ang nawawala po dito, hindi malaman kung buhay, hindi malaman kung patay na. At kung patay na, saan inilibing? At kung buhay pa man ito, saan po ito itinago? Marami pong katanungan mga kaibigan ang naiwan dito, ha? Kaya't sa pagpapatuloy po nito, ating uh, pagbantay dito sa kaso ng mga nawawalan sabungero ay patuloy rin po tayong maghahatid sa inyo ng mga update kung ano na nga po ba ang nangyari, sapagkat iisa po ang layunin natin dito. Matukoy po ang tunay na mastermind. Matukoy po ang tunay kung sino talaga ang utak na ito. Talaga nga marami na po ang nag-iinip eh. Ha? Bagamat sa public opinion ho, ay marami nagsasabi, nagpapabot ng mga pangalan na dito sa pangalawang utak na tinuturo ay katulad nga po ng sinasabi ko sa inyo, ay magbabatay po tayo dito sa mga binibitawan, magbabatay po tayo sa mga investigasyon na kung sino po ang sasabihin nila dito na utak na itinuturo. May lead na po tayo dito mga kaibigan, but ayaw po natin pangunahan dito kung sino man ang mga kinaukulan na matindi ito at kabang-abang mga kaibigan ha. Ay uh, alam nyo, marami ang nagpapaabot dito sa aking messenger, but alam nyo ay uh, sa panahon ngayon, bago ka ika nga uh, maniwala kung sino man ang nagpapaabot dyan sa mga mensahe, message sa messenger, sila daw po ay mga kaanak ng biktima. Ay, uh, I really appreciate ho. At sila po ay nagpapasalamat at natatalakay ito dahil uh, ang mga vlogger ho, kapag nagtalakay, ay uh, sabihin natin hindi araw-araw, but malimit ho yan pag nagtalakay. But ang malalaking live stream ho, ay uh, mapapansin nyo po, hindi naman tayo naninira. Nagbabalita ho yan, pero bihira ho. Sabihin natin isang beses, kinabukasan wala. But itong uh, nag-message po sa atin, ang sinasabi nila, nagpapasalamat po sila dahil nabubuksan muli ang pagtatalakay dito sa ikangapoy nawawala. Nakaanak daw po sila ng mga sabungero. Bagamat hindi ko po pinapaniwalaan ito basta nagkakaroon po tayo ng validation. Kung talaga po sila ay kamag-anak, baka nagpapanggap lang po ano. But anyway, maraming salamat po. Kung kamag-anak ka po, kami po ay nakikiramay sa pagkawala na yung ika nga po ay uh, mga mahal sa buhay. Sapagkat napakarami pong kamag-anak nito. Kawawa po. Ha.
Nakakaawa ang mga kamag-anak, mahal sa buhay, nanay, tatay na naging biktima ho nitong pagkawala ng mga sabungero. Ang matindi nito, hindi malaman kung patay na. Hindi malaman kung buhay pa. Ganun po katindi, di ba? Hindi malaman kung sino ang mastermind. Mga kaibigan, maliit lang po ang Pilipinas. Just imagine, ha? Ganyan po katindi itong sindikato na ito. Hindi malaman natin ito, isang sindikato o pinagalaw ang pera, ay talagang pera ho ang involved dito. Sapagkat lumalabas po dito ay isabong ang pinaka-root kung bakit nagkaroon ho ng pagdukot. Hmm? Sapagkat alam niyo ho, ay uh, ayon ho sa ating uh, pagsusuri sa mga video na pinapalabas ni Atong Ang, ay uh, isabong ang uh, pinakang uh, pinagmulan dito. Hmm? Ay uh, mahabing, mahabang usapin ito. Huwag na po tayo muna na ikangay humakbang ng ibang step sa ibang pagtatalakay na yon. But ang importante ho ang naihatid ko dito sa inyo ay maliwanag po. Si Atong Ang ay napakarami pong nagturo na ika nga po ay uh, para durugin ang pagkatao, subalit hindi po napatunayan. Ang gusto po natin ipunto dito mga kaibigan, sa pangalawa ho na pagbukas nitong investigasyon, sino po ang utak dito? Hindi po po pwedeng walang utak. Ah, nalinis na po ang pangalan ni Atong Ang. Subalit kung may ibabalik ho na siya po ituturong utak, wala pong problema. Ay siya po ang tinuturo, di ba? Kung mayroon naman po na panibagong utak, wala din pong problema. Ayan po ang talagang tinuturo, eh, di ba? Subalit kung hindi talaga si Atong Ang ay tinuturo, oh, walang problema. Mga kaibigan, ang problema, hindi na nga si Atong Ang ay tinuturong utak. Bakit wala pa hanggang ngayon ang itinuturong utak? Ay sino? <laughs> Diyos mio, maliwanag po. Maliwanag pa sa sabaw na malabo na dapat ito ho ay may mayroon pang plan B na pag-iimbestiga para maituro kung sino talaga itong utak na ito. Hindi po po pwede. Dahil ilang buhay po dito ang nawawala. trenta y kwatro na buhay. Kapwa natin na ika nga po'y gustong mabuhay ng marangal. Yung iba ho, ala yung iba ho ay, uh, ay uh, real talk tayo. Yung iba napunta sa sabungan, yung iba ay handler, ay uh, gusto nilang maghanap buhay ng marangal. Parehas ho yan, sapagkat legal ho yung sabungan. Ay uh, handler, binibigyan ng pera. Siyempre pupunta ron para lang sa pamilya. Tapos ganyan pa ang nangyari, mga kaibigan. Ha? Ang, ang lahat, hindi po lahat na nagasabong ay sugal ang hinahanap. Yung iba ho ay uh, napunta ron handler na may mga boss para bayaran sila. Pera po ang binibigay sila sa kanila para ma- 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 may maiuwi sa kanilang pamilya. Tapos ganyan po ang mangyayari.
Hindi na uuwi dahil dinukot. Anyway, mahabang talakayan yan mga kaibigan. I'm very sorry kung mahaba na naman to. Nako, ay shoutout po tayo ay sa susunod na lang mga kaibigan, sapagkat wala na po tayong oras, pasensya na. Maraming salamat po at diyan po sa comment section ay uh, huwag niyo pong kalimutan magbigay ng public opinion. Abangan niyo po, kaabang-abang ito, ang pagkanta ho nitong uh, mga nahuli na mga suspect kung sino pong utak ang ituturo dito mga kaibigan, kung sino ang mastermind. Eh, respeto ko po kung sino man ang ika nga po ituturo nila na mastermind dito. But kailangan po dito ng masusing investigasyon, validation, kung yung pang kinakanta nila ay talagang yun ang tinutukoy o yun ba talaga ang nag-utos sa kanila. Sana po mga kaibigan ay nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Maliwanag po sa video na yan. Si Arnie Teves ay uh, tahasan, diretsahan na nagkaroon ng conspiracy na sinasangkot po ni Atong Ang. Hindi po ako ang may sabi. Nagsasabi, nag, nagbabase po tayo diyan sa rolling ng video, mga kaibigan. That's why tinatalakay po natin, mga kaibigan. Okay, alright. Pagpalain po tayo lahat. Sabay-sabay po natin i-like ang video na ito. Palakpakan po tayo.